Hello guys, uh, pag-uusapan natin ngayon uh, kung bakit nagmi-misfire ang inyong mga gel blaster. So kadalasan yung misfire, uh, nangyayari ito sa Buhan M K eight, no? Pero uh, bukod sa gel balls, so meron din tayong mga dapat i-consider kung bakit nagmi-misfire ang ating gel blaster. This is especially to uh, Buhan M K eight, kung M K eight yung uh, uh, ano ninyo, ang unit ninyo. Tapos uh, okay naman yung gel balls na ginagamit ninyo, pero parang may mali. So ano siya, parang ano siya, uh, nagmi-misfire siya palagi, tapos uh, nagja-jam siya sa loob. So ang dahilan niyan is kapag uh, yung isang problema is yung itong ating uh, uh, return spring. Kapag yung return spring natin is damage, for example kinalawang or putol, kumbaga uh, ano ang mangyayari niyan, syempre kapag itong tappet plate natin binira nitong uh, uh, umusog siya dito, kumbaga ano na siya, uh, ano siya, itong gear na to iikot to eh. Pagkaikot niyan, itong tappet plate natin aangat yan dito. So itong tappet plate natin, hindi niya maitulak itong nozzle doon. Kasi nga uh, ano, may sira ang ating return spring. Kumbaga uh, hindi normal yung uh, paggalaw ng ating uh, nozzle dito. Kasi ito guys, itong pinaka parang gatla na to, uh, dito nakasalpak yung ating magazine. So kapag yung sira return spring ninyo, kumbaga ito kasi pipitik yan, pipitik yan doon, kukuha ng gel balls dito, tapos pipitik. Kumbaga ito, itong nozzle natin hindi na makapitik. So number two, kapag uh, tinanggal nyo na yung uh, ano ninyo, yung kunyari, kunyari di ba nag-ano kayo, nag-overhaul kayo, tapos mali yung pagkakalagay ninyo. So ang number two is ito. Kapag itong uh, tappet plate natin hindi nyo nailagay dito sa mismong gatla. Ito, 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 ito. So kumbaga ito, nandito, for example dito nyo nilalagay, naglalaro-laro lang siya dito. Ayos nga itong return spring ninyo, pero ito naman mali yung pagkakalagay ninyo, ang tendency magaganyan-ganyan lang siya. Kumbaga dito nadudulas lang siya. Kumbaga ito hindi normal yung uh, hindi normal yung ano, yung paggalaw niya, itong nozzle natin. Kumbaga pag may lumalabas ditong uh, bala galing sa magazine, kumbaga hindi niya maitulak doon papunta sa may barrel. Kaya nagkakaroon ng ano, ng misfire o kaya nagja-jam lang siya doon sa loob.
So napansin niyo, tama naman yung timing ninyo. Pero ang problema, yung for example, yung sira pala yung ano ninyo, yung ito return spring ninyo, ito rin yung nagiging problema, o kaya yung etong uh, tappet plate hindi nakalagay dun sa may gatla ng ating nozzle. So ayun yung mga possible reason kung bakit nagmi-misfire ang ating uh, ang ating uh, gel blaster. So yun lang guys, uh, sana uh, may natutunan tayo. So short vlog lang naman yun, just in case na may problema kayo sa gel blaster ninyo sa pag-misfire. So yun lang guys, sana may natutunan tayo. Bye bye.